Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, fifty-four amnesty applicants sa Basilan binigyan ng safe conduct passes.
thirteen point four million pesos nawawala, C I D G officers kinasuhan sa pagpalit ng ebidensya sa pekeng pera.
Lahat ng Pinoy workers sa nasunog na mga gusali sa Hong Kong na-account na.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagpatuloy ang kampanya para sa kapayapaan sa lalawigan matapos mabigyan ng safe conduct passes ang fifty-four amnesty applicants sa isang seremonya sa Raayat Hall, Basilan Government Center. Pinangunahan nina Governor Mujiv Hataman at Isabela City Mayor Sittie Dahlia Dada Turaben Hataman, chair ng Local Amnesty Board o L A B, ang pamamahagi ng mga dokumentong nagbibigay proteksyon sa mga aplikante habang inaasikaso nila ang kanilang requirements at pagdalo sa hearings sa ilalim ng Presidential Memorandum Order Number thirty-six. Dumalo sa aktibidad ang mga opisyal ng Local Amnesty Board, seguridad at kinatawan ng M I L F bilang suporta sa reintegration ng dating combatants pabalik sa kanilang mga komunidad. Ayon sa L A B, bukas ang pagtanggap ng amnesty applications hanggang Marso twenty twenty-six at hinihikayat ang mga kwalipikadong individual na kumpletuhin ang kanilang mga dokumento. Tiniyak ng lokal na pamahalaan na patuloy nilang gagabayan ang mga aplikante upang makabalik ng ligtas at maayos sa lipunan.
Anim na pulis ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G ang nasa restrictive custody matapos mabunyag ang thirteen point four million pesos na nawawala mula sa one hundred forty-one point one three million pesos na perang narecover sa isang umano'y POGO hub sa Bataan noong October twenty twenty-four. Lumitaw ang anomalya nang ipag-utos ng korte ang pagbabalik ng pera, pero pagdating sa pagbubukas ng siyam na kahon, boodle money na ang laman kapalit ng milyong-milyong tunay na salapi. Sa investigasyon, nadiskubring dinala sa bahay ang siyam na kahon ng ebidensya ng dating Anti-Organized Crime Unit Chief, Lieutenant Colonel Joey Arandia, imbes na i-turn over sa C I D G. Nang ibalik niya ang mga kahon, nanatiling sealed ang mga ito hanggang buksan sa presensya ng abogado ng kumpanya, doon nakita ang kakulangan. Kinasuhan ng qualified theft, malversation, falsification at iba pang krimen ang mga pulis na sina Patrolman Rolman Andaya, E M Sergeant Eric Castro, S M Sergeant Michael Camilo, Patrolman Kenji Francisco, Patrolman Jesus Fulgencio at Patrolman Raymark Solas. Kasunod pa ang administrative cases para sa grave misconduct, serious dishonesty at paglabag sa evidence handling protocols.
Inanunsyo ng Philippine Consulate General sa Hong Kong na lahat ng mga Pilipinong damay sa sunog sa Wang Fuk Court sa Tai Po District ay na-account na, isang linggo matapos maganap ang pinakamalalang sunog sa loob ng halos walong dekada. Sa kasalukuyan, siyamnapu't dalawa Pilipino ang itinuturing na ligtas at na-account na. Samantalang isa ang nananatiling nakakonfine sa ospital at isa ang kumpirmadong namatay. Pinuri ni Department of Migrant Workers o D M W Secretary Hans Cacdac ang lahat ng mga Pilipinong domestic workers na nakaligtas sa sunog bilang modern-day heroines. Inihayag din ng Hong Kong government na magbibigay ito ng support package na halos eight hundred thousand Hong Kong dollars para sa mga banyagang domestic workers na namatay sa sunog, habang fifty thousand Hong Kong dollars hanggang one hundred thousand Hong Kong dollars ang ibibigay sa mga sugatang foreign domestic worker. Nakahanda namang magbigay ang gobyerno ng Pilipinas ng suporta upang tulungan ang mga apektadong O F Ws at kanilang mga pamilya, kabilang ang Pilipinang nasawi na si Marian Esteban. Ayon sa ulat ng Hong Kong authorities, hindi bababa sa isang daan at limampu't isang katao ang namatay sa sunog sa Wang Fuk Court.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.